Bibili ng pagkain para mamayang tanghali, meron kaming lunch. Bago ka pumunta dun sa may Bulkan Mayon, Mount Pinatubo, dito muna yung briefing nila sa mga gustong pumunta. Ito yung tinatawag nilang Kainumayan. Ang ganda. Pag pumunta ka doon sa Mount Pinatubo, kailangan naka, naka-registered ka. Si Kuya nagbibigay ng coffee din pala. So, <laughs> coffee for everyone po, Kuya. <laughs> Thank you.
May bayad.
Ah, may bayad. <laughs> Ito yung aming sinasakyan, Mama Mia. Grabe talaga. Ang ganda pala dito sa ano sa Mount Pinatubo. Ay, hindi pa pala kami nakakarating. Ito yung kanilang community. Mag-stop pa dyan. Yan. Oh, grabe. Super ganda dito. Ito yung camping place dito sa Mount Pinatubo.
Ya, kabalot ka na.
Walking from here is twenty minutes. Ang bilis kasi namin lumakad. So here we go. Welcome to Mount Pinatubo. Yes. Thank you. Uy, ang ganda ng view. Sulit yung biyahe namin. Sulit yung biyahe namin from Samar, Tacloban, eh, Manila, Vigan, Olongapo, to Zambales. Ang ganda talaga.